Dumating po kami dito sa King William's Town noong 1981. Group worship service lang po kami dito. Doon kami sumasamba. Inuupahan namin library na ang capacity ay 80 people lang sa isang kanilang lugar daan. Hanggang 1991, sobra na kami sa 80. At noon na nag-umpisa na maghingi kami ng kapilya. Ang kapilyang ito po ay talagang matanda na ito, matagal na ito. Pag-aari po ito ng Anglican Church, Church of England. 1998, nabili ito. Tapos inumpisan ang renovation 1999. Kaya nung matatag na ito, na nagkaroon na kami ng kapilya ng 2000, at tapos na-establish na kami na lokal, ano na pinag-official na na lokal na ng King William's Town, ay doon na rin lumago ang iglesia.
Makasaysayan ng araw na ito hindi lamang para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa lokal ng King William's Town, kundi para na rin sa mga kaanib sa buong kontinente ng Afrika, sapagkat sa araw na ito ay ginugunita ang ika-25 anibersaryo ng pagkakatatag ng lokal na ito.
Sa isinagawang tanging pagtitipon sa lokal ng King William's Town, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagsapit ng milestone anniversary na ito. Sama-sama rin silang nagbalik tanaw sa mga tagumpay mula nang maitatag ang Distrito Eklesyastiko ng Southern Africa 10 taon na ang nakaraan.
10 years ago, when our executive minister, Brother Eduardo Manalo, officiated the worship service here in King William's Town for the pastoral visitation, the local congregation of King William's Town was not that big. And after the pastoral visitation, it sparked the growth of the locale.
Sa pagsisimula po ng distrito ng Southern Africa, iisa pa lamang po ang konkreto at magandang gusaling sambahan dito po sa King William's Town. Pero sa kasalukuyan po ay napakarami na pong magaganda, konkreto at magagarang gusaling sambahan, hindi lang dito sa aming distrito, kundi maging sa Southeastern Africa. At bunga din po sa pagtugon ng mga kapatid sa gawaing paghahandog na itinuro po ng pamamahala, patuloy po na lumalaki, lumalawak ang gawain po sa aming distrito at maging sa kabuuan ng kontinente ng Afrika.
Kabilang sa mga tagumpay ng Iglesia sa panig na ito ng mundo ay ang pagkakaroon ng mga Afrikano na lubusong sa banal na ministeryo.
Words are not enough, Kuya, to explain what the church can do for someone. Because at that point in my life, I was looking for God, found God, and ang iglesia nagkaroon ng malaking impact sa akin. Baguhin ng pagkatao. This is where I was baptized here. Dito po ako lumusong sa banal na ministeryo. I've been blessed to even be here.
It's very touching when you see one of the locals celebrating their anniversaries, because when you look at the beginning up until now, you can see the success of God, His power and His mighty through the works that He bestowed through the church administration.
Mula sa mga nauna hanggang sa bagong henerasyon ng mga kaanib sa iglesia, kinikilala nila at ipinagpapasalamat ang malaking pagmamahal sa kanila ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
We can't give any credit rather than God, and to also bless us with the executive minister also that oversees the whole church.
Thanks, Brother Eduardo Manalo, to keep us and you learn us. We learn very, very much now. Before we don't know, but now we know this is a true church of God.
The church has grown so much and it's so beautiful to watch, to see our family members, our friends joining the church. It's just so heartwarming seeing everyone, like how the church has spread. It's very beautiful to watch.
Bahagi ng programa sa paggunita sa ika-25 anibersaryo ng lokal ng King William's Town ay ang Musical Evangelical Mission.
Sa programa po natin ngayon, ang mga kapatid po nating Aprikano at ngayon ay magtatanghal upang awitin po ang mga INC original music sa loob ng iglesia upang kanila pong purihin at magbigay pasalamat sa naging tulong at awa at gabay ng Panginoon sa lokal na ito. At the same time po ay pakilala naman ang Iglesia ni Cristo para naman po sa ating mga panauhin. Kasama na rin po diyan ang pagpapatibay natin sa mga kapatid na dadalo.
I'm so happy today because I invited my colleague to come and listen to the words. <laughs> I'm glad po. Yes, I enjoyed it po.
It's very important to know what God wants us to do. And the teachings of the Christ or the Church of Christ, I think they have worked very well, especially for my younger brother, my aunt. I think it has worked for them very well.
Sa pagpapatuloy ng mga gawain ng Iglesia sa kontinente ng Afrika, ang ganitong mga okasyon ay karagdagang inspirasyon upang maitaguyod nila ang lalo pang pagbibigay ng kasiyahan sa Panginoon.
Ang mga kapatid po dito sa King William's Town na unang lokal po dito sa kontinente ng Afrika ay kinakikitaan po ng kasiglahan ng kanilang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, kahayagan po ng katatagan po ng kanilang pananampalataya. Kaya ang mga kapatid po rito ay isa rin po sa mga nagiging inspirasyon ng iba pa po nating mga kapatid sa iglesia sa mga ginagawa po nating mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Sa araw pong ito ay naisagawa ang isang malaking kasaysayan. Ito po ngayon ang resulta ng malaking mga gawaing pinasimulan ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, kahayagan ng malaking gawa ng Diyos at ang kapangyarihan niya na nahayag sa dakong ito. Hindi lang po sa King William's Town, kundi sa buong kontinente ng Afrika. Salamat po sa Panginoon Diyos. Salamat po sa aming tagapamahalang pangkalahatan na patuloy po at hindi nagsasawa na umalalay at tumulong, magturo, magpaalala po para po sa ating kaligtasan.
Mula po rito sa King William's Town, South Africa, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Iglesia Ni Cristo News Network.